Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalawang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, maaliwalas na kalagay ng panahon ang aasahan daw sa buong bansa. Dahil dumaraan ngayon ang bansa sa tinatawag na monsoon break, sabi ng PAGASA. Mahina raw sa ngayon ang epekto ng habagat o ng southwest monsoon at wala itong epekto sa anumang bahagi ng bansa. Dagdag pa ng PAGASA, nasa sa bansa rin ngayon ang tinatawag na Ridge of High Pressure Area na nagdadala ng maaliwalas at maalinsangang panahon sa buong bansa. Sa susunod na 24 na oras hanggang bukas, makararanas man ang bansa ng bahagyang pag-uulap ng kalangitan, mahina lamang ang tsansa ng mga pag-ulan. Pero sabi ng PAGASA, may ilang lugar lamang sa bansa ang posibleng magkaroon ng landslide o flash flood sa panahong magkakaroon ng severe thunderstorms, pero hindi ito malawakan. Wala pang namomonitor ang PAGASA ang anumang low pressure area or tropical cyclone sa loob ng area of responsibility ng bansa. Sabi ng PAGASA, dalawa o tatlo pang mga bagyong inaasang makapapasok sa area of responsibility ng bansa sa buong kasalukuyan. At kung may bagyo man pumasok sa bansa, ito ay papangalanan na Dindo, Enteng at Ferdy.